Ayan, good morning, good morning, good morning. Ayan, nandito po tayo ngayon sa Boracay. Nasa Boracay, Caticlan. Tama, Caticlan. Ang nakakasakop po ng Boracay. Ayan po, ngayon sa umagang ito, ganyan po ang nangyayari sa aking mga followers. Mega mega love shout out po. Thank you for watching. Ayan po yung pagaspas po ng tubig. Mm, ganda. Mm, ito po yung tagiliran. Marami ng tao po. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Marami na pong naglalakad-lakad. Ayan, ang ganda po ng dagat. Tayo po ay nasa Boracay. Good morning, good morning Philippines. Good morning dyan sa ibang bansa. Magandang gabi dyan po sa ibang bansa. Sa lahat pong nakakakita ng aking video ito po ay <clears throat> ito po ay nasa Boracay po. Ito po ang dalampasigan. Yung gilid, napakaganda po. Thank you so much po. Ayan oh, ganda po. Pupunta pa tayo sa ibang bansa. Dito lang po, may maganda na tayong mapupuntahan dito po sa Boracay. Thank you, thank you so much. Ayan. Ayan. Ayan po, oh, ganda ng pagaspas ng tubig. Hmm. Daming tao na po ngayon. Ayan, ikot ko po kayo. Napakarami na pong tao. Hmm. Ganda. Hmm. Ganda-ganda po. Hmm, ayan ang pagaspas. Ayan ang alon ng tubig. Hmm. Ganda po. Salamat. <clears throat> Enjoy. Diyos ko po. Sa mga nagtatanong, nasa Boracay Island po tayo. Boracay. Ang ganda po ngayon. Balik sa normal na po. Hmm. Ang ganda ng pagaspas.